Good morning, good morning. Good morning guys. So, ito, uh, pupunta ho tayo do sa may bandang kulungan para i-update natin yung pangalawang kulungan na pinagawa po namin. So, guys, uh, natapos po yung paggawa nila, eh, inabot na naman sila ng eleven ng uh, gabi. So, pero natapos po nila. So, uh, na primer na rin guys yung mga foundation, yung mga poste, ganun. Tapos, uh, yun lang nga, wala pa yung gulong kasi. Naikabit yung paanong kuhan guys, yung poste. Kasi guys, lalagyan natin ng gulong guys yung ating pinagawang kulungan guys. So ayun, pupunta na ho ako dito sa ating uh, kulungan. So andito na ako guys sa uh, bandang dulo. So ito, papakita ko kung ilan na lang ba yung muna yung natira sa mga gamit namin. So ayan guys, uh, ito na lang po yung natira namin plain sheet, yung last order namin kagabi. Bali guys, nakakonsumo kami ng apat na plain sheet. So dalawang klase po kasi yung plain sheet. Yung ginamit ko po sa kulungan nila Kenma, eh yun po. Yun yung parang black iron na doon. Tapos ito po kasi galvanisado na ho ito. Tsaka medyo makapal siya ng konti. So ayan, napakagandang gamitin para sa aso. So ayan, tapos yung mga bakal <laughs> naman guys, ito na lang. Yung walong in-order namin, lahat na bakal guys, yung tubular na one by one, ayan na lang natira. So yun, uh, pero ito guys, uh, ito na yung resulta. Ito na po siya. Ayan. So ayan na po yung uh, kinalabasan ng lahat ng materyales natin. So ayan.
Yan guys, oh. Halos napintahan na ng primer, epoxy paint. So, ginamit natin. Dito guys, kaya namin uh, nalaw to na ganito yung space para syempre uh, pag may ibibigay kami sa kanya like yung mga buto, hindi na kami uh, magbubukas ng gate muna dito kasi ang laki po nung Siberian Husky, baka po biglang lumabas eh, eh hindi namin mahabol. So ito naman guys, dito natin ilalagay yung ating kainan. Meron ho kami nabili na bowl, pwede mo i-clip dyan. So pag ah, pag kuwan po, pag magbibigay ng pagkain, halimbawa naka-lock yan, yan, may kuwan po yan eh, para hindi mabuksan, yan po yung lock niyan, para ma-fix natin dito. Let's say, ganyan po siya. Ay, sorry. Ah, paikot lang po kasi ito. Yan, di ba nakalock po ng ganyan. So, yung gusto mo magbigay ng pagkain, hindi ka na magbubukas ng pinto, dito na lang po. Iikutin mo po ito. Ipo, ipo, iikutin nyo, tapos ilalagay nyo yung bowl na may clip dito. Saka nyo hugasan o i-refill, sabay ikot uli. Ayan. So, sabay ilak ho dito. So, nakaswivel po yung, ibig sabihin swivel, umiikot po. At kinuha lang po namin sukat ito, yung uh, nabibili natin sa kasing floor matting standard po. Uh, merong one feet by three, may two by three. So, pag bibili po kami ng ganon, uh, sukat na sukat po yan, ilalatag natin dyan sa ilalim. Yan. Para hindi lusot yung kanyang paa. Ito, kita nyo naman guys ang bubong yan, special pa. <laughs> Wala kasi kami nabiling yero. So, yan na lang binili namin para, I like dito yung corrugated na ginawa yan sa taas. Ito eh, yan, corrugated po yan. Wala kasi kami nabiling ganyan. So, ito na lang ginawa namin. Hindi na kami magpipinta kasi color roof na siya. So, ayun. So guys, yun na po yung kinalabasan ng ating pagpapagawa. So, hopefully ngayong week, dumating yung matting natin at saka mag-sprayan na lang po namin dahil ang kailangan lang po naman sprayan dito yung yung structure ng kulungan, like yung yung apat na post, yung apat na poste, yung naka balandrang gano'n hanggang doon sa likod. So yun lang po kasi Yung screen po, galvanisado na yan. So, hindi na dapat pipintahan yan kasi galvanized na siya. Saka na lang natin pipintahan pagka inaakala natin nagkakaroon na ng kalawang. So, ayun, hanggang dito na lang po. At uh, magandang umaga po uli. So, doon po sa hindi pa nakapag-follow sa akin, baka pwede nyo naman akong yeah, sundan sa aking bahay at i-follow ako sa aking page. So, muli, hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat po guys. Happy Thursday! Bye-bye!